Pwede pa sakay dyan?
Wala eh. Sira pa yung bike ko eh. Itong kadena. Sira din.
Ako nga pala si Ria.
Ako pala si Erwin.
Ganun ba? Sira yung ano mo?
Taga saan ka ba? Parang ngayon lang kita nakita.
Ah, taga dito lang ako. Hinanap ko kasi mama ko eh. Kaya lumabas muna ako.
Gusto mo hatid kita?
Sige.
Sige, tara.
Tara. Salamat pala sa hatid, ah, Erwin, ah.
Wala yun. Kung gusto mo, araw-araw pa kita hatid.
Salamat pala ulit, ah. Sige, alis na ako.
Sige, ako din.
Sa bawat gising ng umaga, bitbit ko'y pangambang baka hindi ko kayanin ang isa na namang araw.
Asa kaya si Isay?
Pero Heto pa rin ako, lumalakad sa
Erwin! Hinanap mo ako na.
Ah, bibigay nga pala ako sa'yo.
gitna ng mundong tila walang awa, pero di ako nagwawalang bahala. Pagod na ang puso, pagod na ang isip, pero di ko kayang basta na lang umiwas at umiyak.
Iyo.
May dahilan pa.
Papakasal ka ba sa akin?
Kahit minsan hindi ko makita.
Yes.
Kaya pipilitin ko, kahit hirap na hirap na. Lalaban pa rin ako habang ako'y humihinga. Kahit tirik ang araw, kahit gabi walang pahinga.
Hoy!
Lalaban pa rin ako kahit halos
Sobrang busy mo dyan ah.
Ito.
mawasak na.
Ano ba?
Dahil alam kong may umagang magpapagaan ng lahat ng bigat na dala.
Ikaw? O talaga?
Ano bang ginagawa mo dyan? Sobrang busy mo.
Ito, alam mo naman, sa work, siyempre kailangan kumita, lalo na nalalapit na yung kasal natin dalawa.
Ano ba yan? Sobrang busy naman.
Siyempre, para rin naman sa future natin to.
Bango naman.
Sa bawat
Wow.
Siyempre,
pagsubok, mas tumitibay ang aking diwa.
alam mo naman, sinasarapan ko talaga yung luto ko para sa ating dalawa.
Swerte-swerte ko talaga sa'yo. Mabait na.
Dahil sa ng lahat ng sakit, nandun ang sarili kong
Masarap pa magluto.
Tikman mo nga. Oh, nanda lang, mainit ha.
Ang sarap!
Diba? Sabi ko sa'yo, isa para sa'yo. Sasarapan ko talaga yung luto ko.
Lalaban.
Oh, ano yan?
Ah, ito. Souvenir to para sa kasal natin. Alam mo ba, ang mura lang ng pagkuha ko dito. Malaki matitipid natin dito.
Rio, yan lang? Yan lang ipamimigay mo? Ayoko naman ng ganyan. Para naman basura yan. Alam mo naman na gusto ko yung engrande yung kasal natin.
Ano ka ba? Okay na to kasi malaki matitipid natin dito. At saka, isipin mo na lang yung pang-araw-araw natin.
Ano ka ba, Rio? Gusto mo bang maging tanga tayo sa harapan ng mga tao? Alam mo namang kasal natin yun. Special day yun.
Hindi naman sa ganun. Kung ako nga lang eh, mas gusto ko sa West na lang tayo ikasal para mas malaki maitipid natin. Iniisip ko kasi yung magiging kinabukasan natin, mga anak natin. Para sa atin din yun.
Alam mo, hindi mo ako maintindihan eh. Minsan lang yung kasal natin tapos ganyan pa.
Oo, may punto ka. Pero sana, isipin mo rin yung kinabukasan natin.
Hindi mo ba alam? Yung mga inimbitahan kong tao, mga kilalang tao yon. Tapos ito lang? Ito lang? Ito lang ang pamimigay mo sa kanila? Grabe ka naman! Paano naman yung pamilya ko? Paano naman yung mga kaibigan ko? Alam nila, engrande ang kasal natin. Huwag naman yung ganyan ibigay mo, basura yan eh. Halos magkanda kuba na nga ako sa kakatrabaho para lang sa magandang kasal na ibibigay ko sa'yo, tapos ayan lang.
Sige, kung yan ang gusto mo. Pero wag mong ibabalibag itong mga gamit na ito na pinaghirapan ko. Hindi sa'yo nanggaling yan. Ipon ko yan.
Alam mo, mabuti pa. Maghiwalay muna tayo eh. Itigil na muna natin to. Para kasing walang mangyayari sa atin eh.
Lecheng buhay to. Diyan ka na nga!
Sa gitna ng ingay ng mundo, tahimik kang dumating sa puso ko. Di ko inakalang may kwento tayo.
Asa kaya si Insan?
Isang sandaling tumigil ang takbo ng oras ko.
Erwin! Hinanap mo ako, no?
Ah, bibigay nga pala ako sa'yo.
Pero bakit ganito ang tadhana?
Oh.
Binuksan ang pinto, saka biglang sinara. Pinagtagpo, ngunit di itinadhana.
Gio, papakasal ka ba sa akin?
Nagmahal, pero di pinag-isa.
Yes.
May tayo sa bawat sulyap, may paalam sa bawat yakap. Kung sa huli ay wala rin pala,
Salamat pala sa hatid, ah, Erwin.
Wala yun. Kung gusto mo, araw-araw ko hatid.
bakit pa tayo pinagtagpo ng tadhana?
Salamat pala ulit, ah. Sige, alis na ako.
Sige, ako din.